Yung guys, may isa tayong pasahero sa ngayon. Magpapabati tayo mamaya. Papabati tayo guys. Pabati. Oh, no. Hindi naman to prank kasi birthday ko naman talaga. So, papabati tayo guys kung ano, kung babatiin ba tayo or... Pero maganda dito guys, gagawa tayo ng ano eh. Kunwari manghihingi tayo ng sampung piso. Ayun na ata siya. Gwardiya ata ito eh. Ah, ayan, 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 ayan na, ayan na. Ma'am Arlene. Ma'am Arlene po.
Ah, sige, bless ko lang.
Shower cup po.
Hindi na po.
Hindi na.
Thank you, kuya.
Ma'am, pwede pa hingi favor? Batiin niyo ako, birthday ko ngayon eh.
Ay, happy birthday, kuya.
<laughs> Naka-video lang po ako sa vlog.
<laughs> Happy birthday, kuya.
Thank you po.
Ingat po.
Salamat po. Okay po.
Vlogger ka ba, kuya?
Pa.
Nagba-vlog po kayo?
Pa.
Nagba-vlog po kayo?
Opo. <laughs>
Ano po ba
Ano po? Topher T V P H po.
Ha?
Topher T V P H.
Cooper?
Opo.
Ah, happy birthday, kuya.
Thank you po. Opo. Saan to, ma'am? Pwede na dito? Ah, sige. Si ikot pa tayo eh. Wait lang, ma'am ah.
one hundred one po.
Okay.
Thank you.
Ma'am, birthday ko ngayon. Pabati naman.
Ay, happy birthday, kuya. Basta fourteen pa.
<laughs> Thank you po.
Happy birthday po.
Lay ka po ba? Lay ka po ba?
Mali pala, akala ko. <laughs> Doon pa ako galing.
Parang ang layo nung pinapaanohan.
Ang layo, sabi ko. <laughs> Akala ko yung pag-U-turn doon doon ka. Tiningnan ko yung siya.
Wag na, wag na yan, kuya.
Di na pa. Nung tiningnan ko yung mapa, mali. Dito pala papunta. Dito na.
Kuya. Kuya. Thank you po.
Okay, thank you po. Ma'am, pwede pa bate? Birthday ko ngayon.
Happy birthday po, kuya.
<laughs> Naka-vlog lang ako.
Hala.
Naka-vlog. Okay lang po. Thank you po.
Kita ba ako dyan?
Okay lang makita. Okay, vlog ko na lang.
Okay lang.
Salamat po.
Happy birthday po.
Opo, thank you po. General Lewis. Hindi ka na mag-shower cap?
Pwede kuya paano na lang dyan sa harap?
Oo.
Kaya mo.
Kanina ka pa nagbubok.
Opo. Bumili lang po ako ng foods ko tapos nag-book na ako, wala.
Yung location din kasi, minsan.
Ah, okay.
Baka walang booking doon.
Traffic.
Litan, ano mo, adjust mo. Oh, huwag na tanong, ma'am.
Kuya. Sige po.
Thank you, ma'am. Ma'am, birthday ko ngayon. Pwede pa bate ako.
Happy birthday po.
Naka-vlog lang ako, ma'am. Salamat po.
Opo, thank you po.
Thank you po. Binigyan tayo ng pancake.
Ay, kayo po? Apo. <laughs> Nakalagpas na pala ako. Hindi ka na magana. Tama. Okay na po. Traffic kasi dyan. one thirty-five po. Ay, Pops. Marami na. Ba, marami-rami na. Ako tatlo. Okay, ma'am. Pwede mo yung favor. Batiin mo ako. Birthday ko ngayon eh. Naka-video lang pa ka. Thank you po.
Pops, happy birthday, Pops.
Ay, salamat Pops. Birthday ko ngayon eh.
Birthday mo ngayon, Pops?
Oo. <laughs> Ano, mag ano na lang tayo.
Alam mo na yan.
Huwag na tayo magbiyahe.
December ka ba rin pa?
<laughs> Nagbibideo-video ako.
Ah, naka ano ba yan? Naka?
Oo, oh, vlog.
Naka-video?
But, shout out ka muna.
Ah, shoutout nga, shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan sa Barangay San Vicente, Philcoa.
Saan, taga saan ka? Philcoa. Oh, shout out sa mga taga Philcoa.
Yun. Nag-vlog ka ba, Pops?
<laughs> Oo.
Ayos yan, Pops.
Topher T V P H, Pops.
Ano na?
Topher T V P H.
Super T V P H?
Oo.
Ah, sige, Pops. Sige, Pops.
<laughs> Salamat, Pops. P O A A. Ah. Ma'am Heidi, no? Heidi.
Kuya, kasya to?
Dito na lang po, ma'am. Tapos din. Yeah.
Thank you po. Ma'am, birthday ko ngayon, pabati naman ako.
Ay, ay, sige, sige.
Dito sa video ko. Naka-video ko.
Thank you.
Salamat.
Ah, sige. Happy birthday. Happy kang ganon.
Thank you po.
Ingat ka.
Thank you po. Hello ma'am, dito po ako.
Saan po yan, sir?
Mere floor.
Apo. Wait lang, be!
Okay. Tabi ko lang.
May ano kuya? Change siya.
sixty-six. Ma'am, birthday ko ngayon. Pwede maka in favor. Oh no! Pwede yung sampo. Pambiling cake. <laughs> Hindi, joke lang po ma'am. Nagbablog lang ako. Kibati na lang po ako ma'am. Birthday ko ngayon eh.
Happy birthday, kuya. <laughs>
<laughs> Salamat po.
Thank you. Thank you, kuya.
So ayun guys, dito tayo ngayon sa Intramuros, Manila. Ayun, nakala ni ma'am uh, nambubudol ako sa kanya. So, binawi na <laughs> natin. Nangihingi ng sampo. Sabi ko kasi pa yung sampo kasi birthday ko ngayon. Hindi mo alam yung reaction ni madam ah. Mag-aantay tayo dito ng booking, no? Peng sampo. <laughs> Birthday ko ngayon. Cherry de Guzman po. Di po matawagan yung number niya, no?
Ay, naka-airplane kasi ako. Sorry po.
<laughs> Ayan, sige, okay lang po. Ma'am, shower ka po.
Ano pong number ninyo, kuya?
Yung ano po, zero nine nine eight
Tama, one twenty-three po.
one two three.
Okay na po.
Maraming salamat, ma'am. Ma'am, pwede magpabate.
Thank you po.
Birthday ko ngayon.
Ay, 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 naka-vlog po kayo.
Opo. <laughs>
Hello po, happy birthday po. Ingat po kayo palagi.
Ah, thank you po, ma'am. Thank you po. <laughs> Ay, nagulat si ma'am.